Hello mga ka-goldfishes! Good morning, good afternoon, and good evening. So ngayon mga ka-goldfish, uh, mabilis ang tips lang to, no? I-share ko po sa inyo kung paano ako nagwa-water change. Uh, para po ito sa mga baguhan na gustong mag-alaga ng isda. So kahit anong isda po mga idol, yung alaga ninyo ngayon, kung ikaw ay baguhan, uh, pwede po yung method na ipapakita ko sa inyo o ituturo ko sa inyo sa pagwa-water change. So yung technique ko idol, isa sa mga technique ko sa pagwa-water change is syempre daily water change. So ibig sabihin araw-araw. And yun idol, uh, paano nga ba mag-water change araw-araw? So hindi naman kailangan idol na one hundred percent o kunin mo lahat ng tubig mo sa tank tapos papalitan ng bago. Uh, mali po yun, hindi po ganun yun mga idol. So yung gagawin nyo lang mga idol, at least thirty to forty percent na tubig yung uh, kukunin nyo lang. Kumbaga kukunin nyo lang yung mga dumi, yung mga din, dumi ng ano ba, ng mga isda nyo, kukunin nyo lang sa siphon ninyo. Gamit kayo ng siphon, yung hose ba. So yun, yung hose, yun yung gagamitin nyo pang higop. So yun mga idol, ganun na yung gagawin mo, gagawin nyo everyday, kahit anong oras. Uh, pwede nyo siyang i-apply kasi thirty to forty percent naman. Kasi syempre minsan busy tayo, di ba? Uh, yung iba matagal nakakagising, ay minsan matagal tayong nakakagising. So yun, pwede naman anytime, no? Basta thirty per, uh, thirty to forty percent lang. So kung uh, hindi naman kayo busy, uh, mas maganda uh, yung ano, wala pang sikat ng araw para hindi para hindi na po mag-a-adjust yung isda. Pero kung halimbawa ano, mat- matagal lang kayo ng ano, gising, walang problema yun. And yun idol, sa oras mas maganda umaga or hapon. So sa hapon naman mga five P M para at least uh, hindi na masyado mainit yung tubig. And yun idol, sa daily water change natin, gawin niyo po yun araw-araw para at least uh, maganda yung environment ng isda natin. And yun lamang po idol, mabilis ang tips, sana may natutunan kayo, thirty to forty percent daily. At kung busy kayo idol, for example busy kayo, pwede kahit ten to twenty percent ganun. Basta makuha nyo lang po yung dumi ng mga isda nyo, dumi o yung mga food residue. So yun idol, mabilis ang tips, sana may natutunan ka. And syempre idol, kung nagustuhan mo tong video na to, please paki-like, subscribe, and hit the notification bell down below para lagi po kayong updated and makakuha kayo ng tips everyday. So ulitin ko idol, para to sa mga baguhan.